Nag-courtesy visit ang mga opisyal ng Philippine Statistics Authority kay Sultan Mastura Mayor Dato Armando Mastura para sa pagsasagawa ng twenty twenty-five updating ng list ng Agricultural Farm Operators at listing ng Marine Fish Landing Centers. Ang P P P story mula kay Criza Chavez.
Naganap ang pagpupulong noong August twenty kung saan tinalakay ang twenty twenty-five OLAFO L M F L C, isang nationwide undertaking ng P S A alinsunod sa Republic Act ten six twenty-five o ang Philippine Statistical Act of two thousand thirteen at Executive Order Number three five two. Layunin ng aktibidad na makakuha ng kumpletong datos sa mga magsasaka, pamilyang mangingisda at marine fish landing centers na magsisilbing batayan ng pamahalaan sa pagbuo ng mga programa at polisiya para sa agrikultura at pangingisda. Tiniyak naman ng P S A na ang lahat ng mga kukolektang impormasyon ay mananatiling konfidensyal at protektibo alinsunod sa Data Privacy Act of two thousand twelve. Ang twenty twenty-five OLAFO L M F L C ay inaasahang magbibigay ng malinaw na larawan sa sektor ng agrikultura at pangingisda upang higit na mapalakas ang mga programang mapapaunlad sa kabuhayan ng mga Bangsamoro. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.